Magandang umaga mga kalods, mga ka-idol. So, punta tayo ng Bulungan para bumili ng murang isda. So, tara, samahan nyo ako. Kasi doon tayo pupunta sa bagsakan ng isda. So, ito na po mga kalods. So, papasok na po tayo ng Bulungan. Ayan. Ay yung bagsakan dito sa may tambo ng uh, kung tawagin nila Fishport. Sabi nila mumura daw yung mga isda dito. So tagal-tagal na rin ako hindi nakapunta. Pasyal tayo ulit. Dapat, sabi kasi nila dapat maaga kasi para pag maaga so mura daw ang mga isda. Pag medyo tanghali na, so medyo mahal na yung isda. Eh. Mga ka-idol, so narito na tayo sa bagsakan ng mga isda. So ayan, handa na natin ang mga sarili kasi siksikan talaga dito.
Bossing, sandaan, sandaan lang yan, bossing, oh. Pili ka na, boss, oh. Ito lahat to, bossing. Wala sira yan, bossing. Lahat to, puro mga good. Eh, sandaan, sandaan lang po. Ay, hindi na, bossing. Gusto mo.
Magkano to, boss? Oh, one forty daw. Ah, pasok na tayo mga ka-idol. Boss, magkano to? Ha? one seventy?
Magkano po sit day?
one eighty na lang yun siya.
one eighty daw.
Wala na dyan. Zero.
Magkano, boss?
seventy lang, seventy.
seventy. Okay, seventy. Bili mo na ako. Bili na ako seventy.
Ah.
Isang kilo. Okay. Safety muna ako. Boss, magkano? one twenty. Tin ako mga ka-idol, oh. Oh, ang dami. Oh.
Sorry po, sorry po. Ako.
Magkano yan, te? sixty daw. Hanap tayo ng pampaksiw. Boss, magkano kilo?
one ten kuya.
one ten. Dami tamban. Magkano yan, boss? Ha? one twenty. Teka lang. Siksikan mga ka-idol.
Ayaw mo naman palitan ng malaki-laki.
Boss, magkano kilo? Ay. Makakapasok ka, idol. Labas na tayo mga ka-idol. Magkano yan din?
sixty po.
one sixty.
Yan. Labas na tayo mga idol.
Mayari na po yan.
Boss, magkano yan? Ha? one thirty? Okay mga ka-idol, so hanggang dito na lang po ako. So, ah, pauwi na ako at nakakuha na ako ng akin. So, maraming salamat po. Ah, thank you and God bless. So, like and share na lang po sa mga bago kong upload ng video. Thank you. Idol, so hanggang dito na lang po. Ang dami isda. So, okay. Thank you and God bless po. Like and share. Bye-bye po.